Pinoyhat, future natin sobrang taas.
So yan mga kabayan, good morning sa inyong lahat. Kamusta na kayo? Ngayong araw ay ituturo ko sa inyo yung benefits ng meditation. Actually mga kabayan, nung nag-uumpisa pa lang ako magnegosyo, hindi ko alam tong meditation at hindi ko talaga to ginagawa noon. Dati, ang ginagawa ko lang is, gigising ako ng maaga, tapos trabaho agad, hanggang sagad yon, hanggang madaling araw. Ganun ako kumilos dati nung medyo bata pa ako, nung nasa 20 plus pa lang ako noon. Araw-araw yon, consistent ako sa ganon. Ngayon, after 10 years, habang lumalaki na kasi yung negosyo mo, paunti-unti, lumalaki din yung mga challenges. Challenges minsan sa makinarya, minsan sa tao, minsan sa sistema, at marami pang iba. Sobrang dami niyan. Ang mahirap kasi, ang mangyari sa'yo is mag-self-sabotage ka. Sisihin mo yung sarili mo dun sa challenges. So ito tong meditation para sa akin, isa siyang tool na makakatulong sa atin na protektahan natin yung sarili natin. Na umaga pa lang, masaya ka na, grateful ka na, handa ka. Yun yung para sa akin, ang meditation. So, paano ko ba siya ginagawa? I-share ko na lang sa inyo yung link ni Coach Russ Juson. Free yon. At 20 minutes meditation yon na wala kang gagawin, gigising ka lang ng maaga, pagising mo ng umaga, ganito ginagawa ko ha. Pagising ng umaga, inom agad ng tubig, bawal maghawak ng cellphone, hanap ka ng place na tahimik kahit saan pa yan. Pwede yan sa kwarto, kahit saan. Hindi mo rin kailangan mag-Indian sit, tas pipikit kang ganun, hindi. Kailangan mo lang maramdaman yung sarili mo, pakinggan mo yung sarili mo at pakinggan mo yung Diyos kung ano yung gustong sabihin niya sa'yo. Yon, ganon ko siya ginagawa. Ang feeling ng hindi nakapag-meditate sa isang araw is yung parang hindi ka nakadumi. Ganon yung pakiramdam para sa akin. Parang ang hirap ng araw pag hindi ka nag-meditation. So, walang masama kung yung ginagawa ko dati na pagising agad, trabaho agad. Ang sinasabi ko lang is, kailangan mo ng protection din para sa sarili mo, para mas makapag-isip ka kapag dumating na yung mga challenges sa buhay mo. Ayun, at para ma-convert mo kaagad yon into opportunity. Yun lamang. Isa-share ko na lang yung link, no, nung kay Coach Russ Juson, tsaka yung kay, dalawa yung ginagamit ko, yung isa kay MJ Lopez. Yung kay MJ Lopez is, hindi ko ma-share kasi is a paid guided meditation. Kausapin nyo na lang si Sir MJ, possible, baka mamaya ibigay din naman sa inyo. Ayan. So sana sa maiksing vlog ko na to ay may natutunan kayo. Lagi nyo tatandaan, kung di yan pang international level, wag na natin yung pag-usapan. Yun lamang, salamat sa panonood. Bye-bye!
Pinoyhat, future natin sobrang taas.